Mga kapatid, ang banal na misa ay ang pagsasariwa sa dakilang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Unawain natin ang iba't ibang aspekto ng misa. Ano ang kahulugan ng huling pagbabasbas? Tulad ng Panginoong Hesukristo na nagbasbas sa kanyang mga alagad bago siya bumalik sa langit, ang mga tao bago bumalik sa kani-kanilang tahanan at pangkaraniwang buhay ay tumatanggap din ng pagbabasbas sa misa. Ginagawa na ang kaugaliang ito noon pa man sa Jerusalem at sa Roma noong unang panahon. Ito ay isang paalala na naman na ang pari ay hindi Panginoon o amo ng mga tao, kundi lingkod na nagdadala ng pagpapala ng Panginoon sa pamamagitan ng tanda ng krus ni Kristo. Hindi ang pari ang nagbabasbas, kundi ang Diyos. Kaya nga ang sabi ng pari, pagpalain nawa kayo ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.